R M N Network News.
Sa kaugnay na balita, si Pangulong Bongbong Marcos ay bibisitahin ngayong araw ang mga lugar sa Cebu na sinalanta ng Bagyong Tino. Kasama natin sa balita si Radyoman Ken Galinea ng R M N Cebu.
Darating ngayong araw si Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Junior upang bisitahin ang mga lubhang apektado ng bagyong si Tino sa Cebu. Dapat sana'y dadalo si Pangulong Marcos ngayong araw sa inaugurasyon ng Cebu Bus Rapid Transit, ngunit pinagliban muna ang naturang aktibidad dahil mas nanaisin nito na mabisita ang mga biktima ng kalamidad. Kasama ng ilan sa kanya mga cabinet secretaries na sila Tourism Secretary Christina Garcia Frasco at D S W D Secretary Rex Gatchalian, bibisitahin ng Pangulo ang Liloan kung saan mahigit thirty na ang namatay. At sa Talisay City naman may pitong namatay. Ang Liloan at Talisay ay kapwa binaha ng aabot hanggang bubong ng mga bahay matapos umapaw ang malalaking sapa sa naturang mga lugar. Kasama mo sa D Y H P R M N Cebu, Radio Mancan Galinea, Tatak R M N.